Ayun na. Ayan, mga katropa, ayan, swimming time sila. Ayan. Ito yung ano, tinatawag na simbahang bato. Nagbago na talaga siya. O, dati, hindi naman ganito siya eh. Ayan, lumabo. Lumabo yung tubig kasi ang daming taong nagtatalunan kaya lumabo siya. Pag maaga ka dito, malinaw talaga yung tubig dito eh. Ayan, sarap maligo. Ayan, sila, tumatalon. Doon kami dati, oh, nagtatambay dyan sa may butas na yan. Oh. Pag naliligo. Ayan, may sasabit sa tali sa taas. Oh. Yung tatalon yata to. Ang galing nilang lumangoy ah. Ayan, dito kami oh. Ang ganda ko, Benji ah. Ang kasama ko. Dito kami sa gilid. Tumabi lang. Kasi masikip yung daanan.
Ito nga sa Liguan niyo na itong aso.
Hulog mo, gagi. Lamig ng tubig yata to. Sarap maligo. Ayan to, eh. Oh. Ayan, swimming time mga katropa sila. Oh. Swimming. Nag-enjoy sila sa swimming. Saan? Prisa, ano? Prisa? Bumaba yung ilog dito eh. Ay, tag-init eh. Dati sa dulo yan sa dulo, wala pa masyado, dito lang talaga yan sa ano dati. Ngayon wala na. Nagbago na yung tubig. Yan na po mga katropa. Subscribe na po kayo sa YouTube ko. Thank you. God bless.